Ayan, meron tayong chicken wings. Ayan, timplahan na natin. Lagay natin yung paminta, bawang, magic, saka asin.
Nakita ko five.
Lucas, umalis ka dyan.
Ilagay natin yung ating tatlong egg.
Go. Go.
So, ito na mga lods, isalang na natin yung ating chicken fried.
Go.
So, ito mga lods, hanguin na natin dahil luto na yung ating chicken wings. Ayan, oh, wow, crispy na crispy. Malutong. Naglagay tayo ulit. So, ayan, ubos na natin lahat.
Ay, wait lang. 1, 2, 3, go.
Mga kaibigan, luto na yung ating chicken fried chicken wings. Pakpak itong ginawa nating fried chicken. Ginawa nating fried. Ayan, tanggalin na natin lahat. Ay, uy, laglag pa.
Hindi mo naabot yung bag mo.
Mainit yun ah. Okay. So, ito na po, naluto na yung ating chicken fried na pakpak. So, maghanda na ako ng pagkain. Paghanda ko na yung mga bata.
Go.
So, ito mga kaibigan, paghanda natin ng pagkain yung aking apo. Bali, apat sila. Maglagay muna tayo ng kanin dito sa...
Lagyan natin ng kanin bawat. Okay, maglagay tayo ng ganyan.
Go.
Yan. Ayan na, naglagay na. So, ilipat natin dito sa ano, dito sa bowl para matabunan yung ulam sila kung alin ang gusto nila. So, unahin natin lagay yung ulam bago ang kanin para matabunan yung ulam. Sila kung alin ang gusto nila dito. Yan, nilagyan natin ng tatlong ulam yan. So, ito, nilagyan natin ng tatlong chicken. Ito, bigan papiliin natin yung aking mga apo kung alin ang gusto nila. So, dito naman maglalagay tayo ng ulam ulit. Ayan. Tapos, ilagay natin yung kanin. Ayan. Mamili lang sila mamaya. Lagyan natin ng tatlo. O kaya apat. So, hindi halata na ano. Marami yung ulam kasi maliit yung lagayan. Siksik lang natin. Siksik natin yung kanin. Yan. Piliin natin sila. Okay? Tapos dito, para sa akin, palilima kami lahat. Maglalagay din ako ng ulam. Isa lang ilagay ko. Kunwari, ito na lang. Itong medyo malaki. Yan. So, lalagyan natin ng kanin. Yan. Tingnan natin mamaya kung anong masasabi nila. Ng iba marami. Tapos yung makakuha. Halimbawa, isa lang yung kanyang ulam. Okay? Pray muna tayo. Pray. So, amen.
Saan sa'yo, Erwan?
Yan.
Little monkey, jumping
Oh.
Ano na sa'yo?
Oh, walang balikan. Walang balikan. O, sige, mamili lang kayo. Sige, mamili kayo.
Hala!
Sige.
Malaki siguro.
Oh, mamaya na pagkainan. Sige, okay na yan?
Maawa hala.
Opo.
Oh, sure na kayo?
Apa.
Opo.
O, sige, oh, start na.
Apa.
Kain na.
Yung malaki yata yung chicken ko.
Oh, tingnan.
Ayun! Kita ko na.
Oh. <laughs> Ilan yung chicken mo, Erwan?
Kaingin pa. Dalawa yung
Isa. Kay Kuya